Isda tong, isda. Ah. Darag-darag tong. Itong, sunod-sunod tong. Sunod-sunod na guys. Wow! Ayun na. Namuti na. Ah, kaganda. Yan. Oh. Yun na. Nadali na yung salay-salay. Itong dito mo ilagay itong. Dito kay Wa. Itong. Yung simula, simula. Sige, Wa. Sige, hila Wa. Itumpok mo lang dyan Wa, sa gilid Wa. Yan Wa, itumpok mo dyan sa baba. Sige, hila. Hindi yan. Ito Wa, ito Wa, oh. Angatin mo. Yan, sige pa. Yun. Ah, kalalaki tong. <laughs> Yari. Wow. Dali tong. Anong isda yan tong?
Darag-darag.
Yan, darag-darag kung tawagin dito sa amin guys. Ito yung may spot na ano, may nunal.
Mami nanunal.
Ang gabi tong. Tatlo. Minsan di ba tong kawan yan sila?
Hmm. Pagkawan dyan. Turas ka dyan muna ba't ko? Pagkatsampa na ng galayan.
Oo.